Yan po, maliligo kami ni Mibi Milo Chungit. Takot po yan siya sa tubig. Yan, karga-karga muna. Maliligo po kami. Yan ho. <laughs> Bantot na kasi eh. Mababa na, baba na kayo. Hugasan ng paa. Hugasan mo na yung paa unahin. Takot sa tubig. Duwag. Ika dito, hugasan ng paa. Ika, dali, hugasan ng paa, dali. Hugasan mo na yung paa. Paa muna yung hugasan yan, paa, paa. Ang lamig pa naman ng tubig. Maliligo po yan mamaya. Unahin muna po yung paa. Hugasan kasi ang dumi-dumi. Yan. Perla muna. Perla muna ang sa paa. Kasi sobrang dumi. Mamaya na po yung katawan niya. Tapos sabay na rin yung paa. Sabon ulit. Hugasan mo na yung paa. Napakadumi. Sobra. Piniperla yung paa ni Milo. Milo, Milo. Bait lang ikaw, be, pag naligo. Para ano, hindi ako nababasa. Sinisipon ako kasi nakababad ako sa tubig. Babasa ako eh. Maliligo din ako eh. Kaya lang, kung ilang minuto tayo dito, nakababad din tayo sa tu- ako sa tubig. Dali lang po na hugasan yung paa kay dumi-dumi. Dali kay kunin yung dumi sa paa. Dali lang. Dali lang, di pa nga sa katawan eh. Perla muna yung paa natin. Perla, kasi sobrang dumi. Gala ka na kasi eh. Punta-punta sa malayo para umihi. Kunti-kunti naman yung ihi. Sobrang dumi ng paa mo, oh. Yan po ang mauuna, mga paa. Ang lamig pa naman ng tubig, walang mainit. Kawawa naman. Wow, naman ang Milo namin. Hugas na, hugas. Lamig. <laughs> Ang lamig. Hugas na kayo mamaya. Kawawa naman ang aming Milo. Mm, isa pang paa, dali. Kabilang paa, kabilang paa. Hugas mo na yung kabilang paa. Mm. Bawal tayo mag-shower kasi tumatakbo kapag naka- mag-shower tayo. Takot din sa shower eh. Grabe, ang dumi ng paa mo. Hmm. Ang kabilang paa, dali. Kabi, eh, paa sa huli, dali. Dito muna, dito. Dito. Dito muna kayo hugasan yung paa na isa. Ay, na ano, huli. Hmm, grabe ang dumi, oh.
Halika na dito. Halika na. Hmm. Hugasan ang betlog. Sandali lang, di pa tayo tapos. Umpisa pa lang ikaw. O, dyan. Suksok ka dyan kay mama. Suksok. Suksok. Suksok po kami. Kasi ginaw-ginawin po yung kambing namin. Yung paa, Perla. Ginaw-ginawin po yung kambing namin. Wala kaming mainit na tubig. Sandali lang, di pa tayo tapos. Umpisa pa lang sa ano mo, sa bewang. Kasi makulit para matapos tayo agad. Ha? Tsaka huwag kang duwag sa tubig. Dungis-dungis mo kaya tignan. Pag nakaligo ka, ang ganda ng balahibo mo. Tsaka gugupitan kita pag ano. Kasi sinira ni kuya yung gunting mo eh. Gugupitan kita, ang lago na ng balahibo mo. No? Kita mo ikaw doon? Ay, nakita doon. Ano na naman to? Di pa tayo tapos, be? Huwag ka munang ano, magpagpag. <laughs> Ang ganda na ng buhok mo ah. Ng balahibo mo ah. Oh. Oy, kawawa naman ang bata. Ginaw-ginaw na agad. <laughs> Shampoohin pa nga kita eh. Bait na yung Milo namin, oh. Bait na siya, oh. Bait na siya maligo, oh. Tabo-tabo lang. Mm. Tabo-tabo lang. Yung mabait yan. Pero mamaya pag binanlawan na yan, sasampa na sa akin. Ganyan po yan pag naligo, mabait. Ayaw niyang banlawan na siya. Ganyan lang siya. Gusto niya, ganyan lang siya. Tsaka yung ulo niya, ayaw niyang ano, lagyan ng tubig. Ang dugis-dugis naman ang Milo na yan. Super dungis. Oh, payat ka na. Payat na ikaw tignan, oh. Shampoo ikaw mamaya. Shampoo ko ang gamitin. Hindi pa talaga ako nakabili ng shampoo mo. Wala talaga. Pagkain mo lang ang kasya. Na? Pagkain lang ang kasya. Ulam lang ang kasya ng pera ni mama. Kaya wala nang trabaho si mama. Matagal nang walang trabaho.
Bikini Min. Hingi tayo ng dog food. <laughs> Bigay lang po yan si Milo sa akin. May dog po talaga akong ano, pom chow. Nadagdag lang po yan si Milo. Yan. Bigay lang po yan ng dati niyang mama. Asan yung shampoo? Ay, ito pala. Yay! Ay, shampoo na kami. Ay, teka lang. Shampoo na kami. <laughs> Bait-bait naman ang Milo namin. Bait-bait naman yan. Pag banlaw lang yan, hindi mabait. Kasi tatakbo-takbo na yan sa loob, sa paikot-ikot sa apat na kanto. Takbo-takbo na yan bata na yan. Yehey! Shampoo muna tayo. O, huwag ka muna magpagpag. Shampoo pa tayo para mabango. Yehey! Shampoo pa kami. Malapit na kita magupitan pag nakabili ako ng gunting ulit. Paano? Nasira yung gunting, kinalawang. Uh-huh. Kakabili ko lang nun. Dapat kasi sa'yo gunting yung matalas, maliit na matalas. Kasi ayaw po yan magpagupit ng buhok balahibo niya. Takot yan magpagupit eh. Kala niya sasaktan siya. Ano? Linisin natin yung ano mo. Yung dumi-dumi. Mabanlaw na po si Milo. Hmm. Ay, teka lang, baby. Teka lang, di pa tayo tapos. Hmm, sabi ko na nga ba, nagpagpag na agad, di pa nga nakabanlaw. Yan ang sinasabi ko. Hindi pa nga nakabanlaw, nagpagpag na. O, halika dito kay mama, dito. Dito, dito. Dito, dali. Ano, lapit na dito, mama. Lapit na. Lapit na kay mama. Yan, tago na ikaw, tago. Ay, yu, basa na agad ako nito. Hmm. Basa na agad tayo nito. Ganyan, kasi takot siya sa tubig. Sandali lang, di pa tayo tapos. Alisin mo na yung sabon sa dibdib. Hmm, may sabon ka sa dibdib, bebe. May sabon ka sa dibdib. Dali lang, dali lang. Pangit kung hindi ka mabanlawan mabuti. Oh, ganyan siya. Duwag yan siya, duwag, duwag. Hindi pa tayo pwede mag-shower, kaya takot ka sa shower. Oh, yan. Very good. Very good na po yung Milo namin. Ginaw-ginaw na siya. Hihi, pati ako basang-basa na. Ay, dali lang.
May sabon pa nga ikaw sa liig. Yan, yan, yan. Dito kay mama, dito kay mama. Diyan, diyan, diyan. Diyan, di baling mabasa ako kay maligo rin ako mamaya. Ay, Jesus Maria. Ano nga yung sinasabi ko? Hindi pa tayo tapos? Ikot-ikot na. Hindi pa nga tapos. Halika dito, dito. Milo. Dito, baby. Dito. Hanap na siya ng tuwalya. Halika muna, hindi pa tayo tapos. Halika, dali, dali, dali. Hindi pa tayo tapos. Hugasan muna yung tuloy. Ang dali lang. Hindi naman ito masakit. Yan, yan. Paagawan na, paagawan. Hindi pa nga nabanlawan yung paa mo mabuti. Yung mga talampakan mo. Ano na naman yung kinain mo? Dali lang. Kakain ka na naman siguro ng ano ng isda, no? Hindi pa nga tayo tapos. Halika na, halika na kayo punasan. Dali. Punasan. Dali. Halika dito kayo punasan. Punas mo na, dali. Punas. Punasan ng tenga. Para malinis. Punasan si Milo namin. Tapos na, tapos na. O sige, isang buhos pa. Aray ko, sakit ng mga kamay mo. O dito na, dito na, mama. Sandali lang. Kunwari, tapos na. Pero banlawan ko pa yan kasi amoy sabon pa. Aray ko, Diyos mio, sakit. Baba ka muna, sakit naman. Ah, gusto na niyang magpakarga. Baba na, baba na. Tapos na tayo. Tapos na tayo. Sandali lang. Hmm. Sige, sige, tayo, tayo, tayo. Na, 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 na. Yay! Tapos na kami! Ah, tapos na. Ganyan na siya. Yan, thank you. Tapos na kami naligo.